Pero ang ikakabit kasi yan, kasaysayan at kultura. Kaya nga sinasabi ko kasaysayan at kultura kasi magkaiba ang kababaihan sa ating kasaysayan at kultura sa kasaysayan at kultura ng West.
Oo. Doon sa West. West. Oo.
Oo. Ano ang pinakamatinding pagkakaiba niyan, no? Sige, sige.
Simulan natin sa folklore. Paano nagsimula ang babae?
Yan, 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 yan.
Okay, sige ako. I-ano ko yan. Sa West, ganito. Diba? Sa Judeo-Christian tradition, alam natin nasa Genesis, ito yung discussion ko kanina sa klase. Sa Genesis ay God created the world in 6 days, right? Everything else is made in China.
Mm, mm.
Ah, sorry. <laughs> Mali, mali, mali. <laughs> So, God created the world, ginawa niya yung tao, lalaki. Di ba? Kaso ang nangyari, yung lalaki, nalungkot.
Nalungkot.
Bakit? Natigang.
Oo.
Walang ano eh.
Oo.
So, <laughs>
Are you speaking from personal <laughs>
well, <laughs> so, ang nangyari, pinatulog ng Diyos ang babae.
ang lalaki?
Ang lalaki. Tapos kumuha ng tadyang at binuo yung babae. Okay.
Crispy tadyang.
Crispy tadyang.
Oo.
Oh. Pwedeng ganito ang interpretation dyan eh. Pwedeng ganito. Yung lalaki hindi masyadong maganda. <laughs> Kaya gumawa ng bagong creature na mas maayos at ito yung babae. Pero hindi yun ang naging interpretation ng mga bumasa ng Biblia eh. Ang naging interpretation nila, ginawa ang babae para paligayahin ng lalaki.
Huwag na paligayahin. Let's be more general. Pagsilbihan ang lalaki.
Imagine.
Di ba?
So, ano nangyari? Diyan, how many battered wives because of that interpretation? How many women's dreams were clipped? Kasi kailangan magsakripisyo sila. Iba yan sa kulturang Pilipino. Ba kasi meron tayong, marami tayong mga ano dyan, mga myths, no? Malakas at maganda, si Kalak at si Gabay, pero iisa ang sinasabi. Nahati yung halaman, bamboo, sabay lumabas.
Sabay sila lumabas.
Bakit? Yung mga yan, di ba? Parang ano yan eh, yung kinalat na kwento ng Genesis, passed from one generation to another. Same with the malakas at maganda at si Kalak at si Kabay. Para tong fake news eh. Diba? Hindi siya totoo. Hindi siya nangyari.
Pero,
Pero, kinakalat siya from one generation to another. Bakit? Because that reflects mentality, sentiment, values of a certain people.
values.
So, kaya, kayo, pag nagsishare kayo sa Facebook, nagre-reflect dyan kung ano yung ano nyo, damdamin nyo, ano yung inyong saloobin, kahit na fake pa yan.
Kung ano yung damdamin mo. Mm. Sentimiento.
Actually, yung iba nga, alam nilang fake yun, kinakalat lang nila para inisin yung mga bagay.
Mm.
Hindi ko dina-justify ang fake news ha, pero yan ang paliwanag dyan.
In fairness, biktima at recipient, kapwa ng fake news, sorry, biktima at beneficiary, ibig sabihin, masama at mabuti ang kinalabasan dahil sa fake news. Nung 2 taon parating yung binabanggit, Marcos at saka si Ninoy Aquino.
Ninoy. Oo, actually.
May mga fake news Na, well, fake news nga, hindi totoo, di ba, no? May mga bagay na hindi totoo tungkol kay Ninoy na nakakabuti para sa kanya, may mga hindi din totoo na nakakasama sa kanya. May mga hindi totoo na nakakabuti kay Marcos, may mga hindi din totoo na nakakasama sa kanya.
Mas marami lang iniimbento yung kabila.
Hindi rin. Parehas lang.
Oh, hindi, hindi. Based on facts pa rin yung, may diktador naman. Eh, tama na, wag na muna natin pag-usapan yan. So, whatever it is, no?
Mamaya natin pag-usapan yan.
<laughs> Mamaya natin pag-usapan yan. <laughs> Oh, anyway, so sige. So, yung hindi man totoo yon, yung kwento mismo yon, okay pa ba tayo? Nawala ako eh.
Mm.
Oo.
Good pa, good pa.
Okay, so, hindi man totoo yung kwentong yon, pero kinakalat yon kasi nagre-reflect yon ng inyong personality, ng inyong sentiment. So, ibig sabihin, ano yung implication, sir?
Mm.
Noong sabay na lumabas si malakas at si maganda, pantay.
Pantay sila.
Ibig sabihin, problema ng West ang pagmamaliit sa babae.
Mm.
Sa Pilipino, original Filipino culture, hindi ito masyadong problema.
Mm.
Except nung pumasok na yung ibang mga impluwensya. Halimbawa, India. Sinusunog yung mga wife. Pag namatay yung babae, may ilang kultura na nung pumasok yan sa Pilipinas, may ilan tayong mga kababayan ginagawa yan nung unang panahon.
China at saka Hapon.
Then of course, yung isa-celebrate natin sa 1521, yung pagkasakop sa atin, di ba?
Mm.
Isa-celebrate natin yung <laughs> parang ang pangit.
Mm.
<laughs> Sineselebrate natin yung 1565 pa.
Hindi tayo sinakop ng 1521. Oo. Ang sineselebrate natin, hindi, ang sineselebrate natin, 1521, is just basically yung connection natin to Europe and the rest of the world.
So, yung pagdating ng Kristyanismo with Spain. Europe. Sige.
Anyway.
So, yun, no? Nung dumating yun, naging problema ng ilan sa atin, ng mga nasakop, yung pagiging ano ng babae, second class.
Mm.
Kasi dumating yung Katolisismo, I'm sorry to say, I'm not saying that religion is bad. Pero yung inimpose na kind of Catholicism ng mga praile, eh something na parang ang babae ay dapat nasa bahay lang, hindi ka pwede maging leader, no? And all of this stuff.
Hindi, kasama nga doon sa ano eh. Kasama nga doon sa pinakialaman ng mga praile nung pumunta sila dito sa Pilipinas ay kung paano magtalik ang mga lalaki at babae, di ba?
Mm. Ay, totoo. Oo.
Kasi pati sa pagtatalik dati, pantay ang lalaki at babae.
Sa ano, sa Filipino culture.
Oo.
In fact, sa Cordillera, bago ka ikasal, dapat ilalagay ka muna doon sa, ewan ko, ulag ba ang tawag doon?
Ulog.
Ulog, no?
Oo.
Yung bahay na yun. Tapos mag-premarital sex kayo, makikita ninyo yung compatibility nyo bago kayo ikasal.
Actually, lugi pa nga yung lalaki eh.
Lugi yung lalaki kasi ang nangyayari is that yung tugbok at sakra at kung ano-ano pang mga...
Eh, lalaki yung... Oh, para paligayahin yung babae, nilalagay niya doon sa yung sakripisyo ng lalaki, isinasaksak niya doon sa kanyang buto, no?
Oo. Oo.
Yung iba't ibang mga implements para lang magkaroon ng sensation.
Paano kasi, aminin naman natin ang katotohanan, medyo jutay <laughs> ang mga Pilipino. <laughs> That's the reason why kailangan yun, no?
Kailangan may konting implement.
Kailangan ng konting tulong.
Oo.
Kailangan ng konting tulong.
Oo.
Pucha, huwag na tayong mag-ano.
<laughs> Huwag na tayong magplastikan dito.
Oo, kailangan ng konting tulong.
Walang mandinggo.
<laughs>
Walang mandinggo. At saka BBC, British Broadcasting Company.
So, naglalagay siya ng para konting tulong.
Okay? Oo, konting tulong.
Para ano, so, oo, so, luging-lugi ka pa nga kasi ang lumalabas, yung kaligayahan ng kababaihan na pinaprioritize doon sa ano.
Para mapasaya yung girl, ano?
Kasi, putya, pag hindi mo siya napaligaya, iiwanan niya, <laughs> iiwanan ka niya.
Ay, hindi, walay ka. Walay ka.
Iwanan ka niya.
Hiwalayan.
Eh, pagdating ng mga Espanyol dito, tuturuan nila ang mga Pilipino nung tinatawag na missionary position.
Correct.
No? Oo eh.
Yung ade, at yun lang ang allowed sa simbahang Katolika.
Oo. Oo.
Yung ibang position, ang tawag nila dyan, sodomia, ibig sabihin para kang nakikipag, ano sa lalaki.
Oo. Mm. Mm.
Sodomia, no?
Mm.
Missionary lang, so nasa taas lang.
At ang missionary position, kailangan nasa ibabaw parati ang lalaki kasi nga, kailangan ang lalaki ang mangibabaw, di ba?
Yung lalaki. In control.
That's why, alam ba, pag may mga
Kasalanan, ibig sabihin, kahit mag-asawa kayo, kasalanan ang woman on top.
Oo, oo. Tapos, maski sa sakramento ng kasal,
At saka yung isang estilo ng aw-aw.
wag,
Mm.
kailangan ng tulong. <laughs> Anyway, ang sa sakramento ng kasal, ang instruction ng pare sa mga Kristiyano,
Mm.
parati ko sinasabi ito sa mga ano eh, parati ko ito sinasabi sa mga estudyante ko. Amo, pag umattend ka ng kasal, hindi parehas ang instruction ng pare doon sa mag-asawa eh. Anong instruction ng pare doon sa lalaki?
Mm.
Ang instruction niya sa lalaki, lalaki, mahalin ang iyong asawa.
Correct.
Hindi masama yun, ha? Hindi masama. Pero ang instructions ni padre sa babae, babae, sundin <laughs> ang iyong asawa, mabigat.
Correct, correct.
Iba, magkaiba yung instructions, magkaiba yung instructions. Ini-emphasize nila yung superiority ng lalaki doon sa may babae. That's why may terminology sila na husband and wife. Magkaiba yung ano, magkaiba yung kategorya ng lalaki doon sa kategorya ng babae. Samantalang dito sa atin, mag-asawa lang yun eh.
Apo.
Walang ano, Makikita mo doon sa ating wika, walang, oo, tsaka hindi, may roles, pero walang mas mataas.
Walang roles. Walang mataas, walang mababa.
Oo, walang mas mataas, walang mababa.
Oo.
Ibig sabihin, pantay sila. Yun nga ang ika-clarify natin eh. Kasi, bibigyan ng lipunan ng roles ang mga lalaki, bibigyan niya ng role yung mga babae.
Mm. Babae.
Pero hindi siya nagsasabi na yung role ng lalaki ay mas mahalaga kaysa doon sa role ng mga kababaihan.
Na mataas ito. In fact, meron akong sasabihin sa'yo ha. Nabasa ko ito kahapon kasi napilitan akong dahil in-interview ako about marriages dahil June may TV special.
Mm.
Napilitan akong basahin ulit si Barangay William Henry Scott, no?
William Henry Scott, oh.
Sa Visayas po, sa kasalan ng lalaki at babae, kakain sila sa isang plato.
Mm.
Tapos may kanin doon. Gagawa sila ng bola ng kanin, yung babae, itatapon niya sa hagdanan yung kanin. Bakit? Kasi isimbolo yon na yung lalaki, yung asawa niya, will come up and down to tend for the family. Ibig sabihin, kahit dito siya ang nagtatrabaho, siya yung naghahunt, siya yung nag-aano.
Mm.
Ang babae, magkukuha din ng ball, ay ang lalaki kukuha din ng ball, itatapon niya yon sa bintana. Sa bintana naman, bakit? Kasi ang role naman ng babae is to be at the home, to look out for the home and the children. It doesn't mean though na mababa yung role na yun.
Mm.